Sumagot na ang pambato ng administrasyon na si Mar Roxas sa pagtanggi ni Mayor Rodrigo Duterte na magdebate silang dalawa. Giit ni Roxas, ginagawa lang daw palusot ng alkalde ang pwesto niya sa mga survey para umiwas sa debate. Hindi daw kaya naduduwag lang si Digong. Umaaksyon si Trish Roque.
Pinaramdam ng mga taga-Baybay City Leyte ang suporta nila sa pambato ng administrasyon na si Mar Roxas na bumisita siya sa pagtitipon ng mga barangay. Nauna nang sinabi na hindi mananalo si Roxas sa Leyte dahil sa bagyong Yolanda. Pero iba ang naging eksena kahapon.
Nung pumasok po ako rito, planchado itong aking t-shirt, naka-tuck in. Ngayon ay hindi ko na ma-spelling, pero proud na proud ako na ito ang inyong pagtanggap sa akin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Kahit pagod, game pa rin na sinagot ni Roxas ang ilang tanong. Tulad na lang ng pagtanggi ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa hamon niya ng debate hanggat hindi siya nagiging number 2 sa survey.
Siguro, yan na lang siguro ang sinasabi ng isang taong umuurong eh. Di ba siya ay naghamon ng sampalan? O, sabi ko, nandito ako, subukan niya. Ayaw. Sinabi ko, magsuntukan. Ayaw din niya. Naghamon siya na magdebate. Tinanggap ko. Ngayon, ayaw na naman. Anong tawag doon?
Payo pa niya kay Digong.
Ang leader ng ating bansa, hindi umuurong sa mga hamon. Hinaharap ito. Paano malalaman ng mga kababayan natin kung ano ang nasa sa isip ng aking katunggali kung hindi naman siya sasabak sa isang pagdebate at malaman kung ano talaga?
Gusto na rin sana ni Roxas ng ceasefire ngayong panahon ng Kapaskuhan pero hindi raw niya mapapalampas sa mga kasinungalingan ni Duterte. Kaya mensahe niya sa dating kaibigan,
This is not about you or me, Digong. Level up, please. Tungkol ito sa buhay, sa kinabukasan ng ating mga kababayan. Hindi tama na dadaanin na lang ito sa mga patutsada, sa mga estilo na pasiga-siga na wala naman, uurungan mo din naman.
Umaaksyon, Trish Roque, News 5.
Be sure to come back. News 5 everywhere. Copyright 2015.